Hello guys! Tayo po'y napasubo, napasama po tayo dito sa MilkBun. Located po ito sa dating city center sa Shuwaikh, na ngayon ay center point na po. So, ito po yung katabi niya, MilkBun. So, dito po makikita niyo po ito una-una, may dalawa pong ganyan kung saan pwede po kayo umorder kung take out kayo. Ay hindi naman pala pwede dyan umorder kasi dine in kami. But anyway, pinakita lang din po yung Precious dyan, yung mga burgers and yung mga drinks, diba? And yung fries. Nagpili-pili na kami dyan actually, and nabot na pong bill namin ng 28 KD. Kasi para makita namin ano ba itsura niya, kasi nga first time namin po dyan. Apo kami. Pero sila Precious, of course, hindi sila first time dyan. So, punta po kami sa table. Meron pong QR code sa table para yung pa-scan nyo to order. And ito na po yung mga order namin. Yan nga yung mga fries. Ito po, tatlo po kami umorder ng MBMelt. Masarap po siya. And yung iba, magkakaiba na po yung mga orders nila. Kaya naman pinatitikman ko po yun. So, yung MBMelt, ganito po yung itsura niya. Siya lang po yung naka-box. Flat po siya. Na iyon naman po pala. Ay, by the way, yan po yung mga kasamaan ko. Yan po sila. Itong si She o seryoso. Alam mo bang galit pa yan? Yun naman pala ay mag-e-enjoy naman pala siya. And ito po yung si Papa Resty. And iyan po yung code, no? Scan niyo lang po yan to order sa inyong mga dining table. And ito na lang po, scan natin yung MBMelt. And si yan, no? Yung tsura niya, ganyan po siya kakapal. Kung titignan niyo po, hindi po siya masyadong appealing to the eyes. Pero iyan siya. Binaliktad lang pala siya ng burger bun. Binaliktad po siya ng burger bun. And yung ambience po dito, para ba kayong nasa Makati, mga gimmick-gimmick ba? Okay, so medyo madilim po yung kapaligiran niya, pero maganda naman po siya. Yan po. And may kamahalan po siya, yes, totoo po yun. Pero alam mo ba yung mahal siya pero hindi ka manghihinayang kasi talaga naman ang sarap. Kasi meron mga kakainan ka na manghinayang ka, bakit ako kumain? Sa sobrang sarap pinatikim ko sa kanila. And syempre hindi ako papayag, kailangan naman mabawasan yung burger ko tapos burger nila hindi ko titikman. So tinikman ko rin po yung mga burgers nila. Lahat po sa kanila tinikman ko. Mga chicken po yung burger nila. And ay, sobrang sarap po talaga. Kaya naman kung kayo po ay mga burger lover, eh, itry nyo rin po ito. As I have said, huwag po kayo magulat, may kamahalan po. Kasi inabot po kami ng 28 KD. Yan lang po yung order namin, burger drinks, at saka po yung fries. Pero sulit naman po sa sarap. Masarap po yung drinks nila. Ito po, yung apple turmeric. Masarap po yan. I-try nyo po yan. And ito po yung fries. Payatola po yung price, pero ang sarap. So ano pang hinihintay nyo? Go na! MilkBun po ito sa Shuwaikh.